Loren.
Usec, uh, iano lang po namin, ano, i-stress lang namin, based, based on H G A B.
Yan, opo. And number two, yung request po ni Senator Marcoleta, we will be furnishing you with the twenty twenty-three, twenty twenty-four, and uh, twenty twenty-five uh, H G O V following the format uh, submitted similar to twenty twenty.
Yung po, yung, yes sir. Yes sir, Mister Chair.
Mister Chairman.
Kasi po itong binigay nyo based on G A A eh. Kaya medyo hindi, hindi comparative. At eh, Usec uh, Ador, nasabi ko rin sa iyo na pwedeng isama rin yung sa party list.
Buti naman, kinesyon. Kasi may mga party list talaga na hindi naman kumakatawan talaga sa marginalized sector. Tulad na lang ng Bicol Saro. Bakit marginalized ba ang Bicol? Anong what what kind of sectors yung nire-represent nila? No, Ako Bicol. No, yung mga ano, Buhay party list. Ano ba lahat ng buhay marginalized? Dapat yung mga legit, yung uh, Guardia party list, Teachers party list, no, yung mga ganyan, Marino party list, yan yung mga uh, authentic na nagre-represent ng ano, marginalized. Tingnan natin itong hearing na ito.
Kasi dito po sa sinabit ninyo itong twenty twenty-six based on H G A B, walang party list dito eh. Bakit ko po ini-insist yun? Meron pong party list kasi na contractor congressman. Alam na po ninyo siguro kung sino yung sinasabi ko. Yung pong ordinary party list, masaya na siya sa one hundred fifty million allocable. <laughs> Pero po yung contractor party list, ah, iba po yun. Kaya gusto po naming makita. This is still in relation to the truthful allocation. Ah, dito po nagkakaroon ng problema. Pwede po ba yun? Isasama po natin ang party list. Dito po sa H G A B po ninyo, twenty twenty-six, wala pang party list.
At, uh, tama po, Mister Chairman, because uh, the party list, wala ko siyang distrito, will try to extract as much as possible kung ano lang po available.
Opo, wala, wala kaming ano, kasi nation, nationwide po kami. Pero makukuha nyo kung ilan po yung na-allocate per party list. Tama po.
M- Mister Chairman, to, to be to be quite to be quite honest, uh, I'm asking.
Hindi, allocable din siya.
I think I think ang makakaalam lang daw po according to uh, Sec Bote or ano, i- who, who- no, would be the Committee on Appropriations in the House. Kung H G A B po ang pinag-uusapan natin.
Nahihirapan po kaming kumuha nun eh. Kasi po kayo, makukuha nyo rin eh.
Oo nga po.
Lahat ng party list, alam po ninyo yung mga projects nila eh. So doon na lamang po natin kunin.
We will try our best, but according to our budget staff po, Mister Chairman, parang medyo bulag ho ata kami doon eh. Bulag ang D P W H kung which party list got this, that got this. Ah, kasi nga ho, there's no district eh.
Hindi. Kasi po kami naniniwala, mas authentic yung makukuha nyo kasi kayo yung nakakaalam ng mga projects nila.
We will try our best. Mister Chairman, we will try our best po. But uh, right now po, parang, uh, yeah. We will try our best, Mister Chairman. Bob. But I'm being told now that it's, uh, it's, it's uh, very difficult, close to impossible to extract uh, which, walang district, which, which, where, which projects and saan yung inallocate for the party lists.
Bigyan ko kayo ng clue para hindi po kayo mahirapan, Secretary.
Yung mahihirapan lang kayo, konti lang yun. Kasi yung mga contractor party list, congressman yun eh. Yun pong ordinary party list lang, kagaya ng Sagip party list. one hundred fifty million lang po yun eh. Pero pagka yung malalaking party list po na contractor talaga, yun po yun lang ang pagsikapan ninyong itotal. Doon po makikita yung lopsidedness. Meron pong distortion talaga dyan. Mga contractor po sila eh.
Mister Chairman, we will we will also write the Committee on Appropriations and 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 seek their assistance also kung paano po ang ano kung uh, kung maibibigay nila sa amin yung detalye yon. But as of now, uh, I I don't think we have that information. Meaning we cannot extract from the H G A B specifically kung which line items, which projects were ano no were were allocated or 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 uh, allotted to a particular party list representative.
Sa planning ser- sa planning service ninyo, Secretary, nakukuha po yun.
Unlike the district, unlike the districts. Opo. S- Sige po. Uh,
Kasi si Usec Cabral noon, alam niya lahat yun eh.
sige po, Mister Chairman. Uh, unfortunately, Usec Cabral is no longer in the department, but we will try our best. No?
Napapansin nyo ngayon, yung mga kongresista mismo ang nagiging abogado ni Zaldy Co. No? Sinabi ni Toby Tiangco na i-cancel na ang passport ni Zaldy Co. Tapos itong si Terry Ridon, yung ang representative ng Bicol Saro, parang siya yung nag-aabogado eh, no? Nakakahalata na tayo eh. Parang parang langgam din to ni Romualdez siguro, no? Tapos yung mga kinasuhan, although kinasuhan si ano, si Zaldy Co, hindi nila mapauwi. Naalala nyo yung sa ano, si si Congressman Teves. Grabing resources ang ginamit ng mga ng gobyerno noon, mapauwi lang, no? Kasi nga, no, murder yun eh. Pero itong kay Zaldy Co, billion-billion to. No? Parang murder din ito eh. No, libo-libong taong namamatay imbis na pambayad sa ospital, wala na, ninakaw. 'Di ba? Hindi nila mapauwi, hindi nila pauuwiin. Parang walang effort na ginagawa. Tapos nakalusot pa yung air asset ni mga eroplano ni Zaldy Co, nakalabas ng bansa, men. Pinabayaan, men. May pinagtatakpan talaga itong gobyerno ngayon. No? Kaya tama si Marcoleta eh, dapat silipin itong mga party list na ito. No? Kasi parang yung mga party list ngayon ang, ang mga nagiging kurap eh. 'Di ba? Silipin, panagutin. No? Kasi napapansin natin parang si Zaldy Co parang pinoprotektahan eh. Kasi nga pag nahuli si Zaldy Co, siya yung ano eh, parang siya yung pang grand finale ng singing contest na ito eh. Pag si Zaldy Co ang kumanta, no? Panalo. Kaya parang parang pinoprotektahan nila. Kita mo si Terry Ridon, no, nagpa-interview, eh, hindi daw pwedeng kansilahin yung passport ni Zaldy Co kasi bawal daw yun sa Passport Act. Eh sabihin natin bawal, pero bakit ka nag-aabogado? No? Parang pinagtatakpan mo rin eh. Tapos ngayon, imbis na mag-focus ka sa ganyan, babalikan mo na naman si Duterte. Yan, no? Iimbestigahan na naman yung ano, yung Dolomite Beach. No, alam niyo ba itong si Terry Ridon? Tinanggal to ni Digong sa pwesto noon eh kasi parang sa urban poor yata or poor Poor elevation. Basta siya yung siya yung nakatoka eh para para ang trabaho niya i-elevate yung buhay ng mga mahihirap. Eh, anong ginawa ng Kumag? Mas marami pa ang trip sa abroad gamit ang pera ng gobyerno kaysa magserbisyo sa tao. Kaya tinanggal to ni Digong eh. Hanapin niyo sa internet. May interview si Digong, tinanggal niya to eh. Kaya bitter tong taong to. Ngayon, babalikan niya si Digong, nag-aabogado siya kay Zaldy Co. Bicol Saro? Ano bang, anong party list yan? Ano bang marginalized sector yan? Bicol Saro? Ano, marginalized ba ang Bicol? Yung marginalized kasi, halimbawa, ah, halimbawa, teachers party list, no, halimbawa, basurero party list. Kasi nga, yung mga basurero, wala silang ano eh, di ba? Para magkaroon sila ng boses, no? Kasambahay party list, no? Yan, yun yung mga legit.